Guys, magluluto naman ako ng pakbet. Magluluto po ako ng pakbet. Yan po, magigisa na ako. Ayan. Yan. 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 Ang bango.
Malalagyan ng kamatis.
So guys, luto na aming prito. Luto na ang prito namin. Yan. Ito ang pakbet. Mga 2 kilo ito. Okay, baboy. Yan.
Hindi yan.
Yan. Tapos, gulay na. Gulay na gulay. Ayan. Ay, ang bango-bango. Ayan na. Pang 10 pamilya ito. Mga kakidlat, mga 10 pamilya ito. Ayan. Ayan. Sinaing, luto na rin ang sinaing. In na lang, in. Asan takip dito? Ayan, ang ganda ng kulay ng kalabasa, oh. Sariwang-sariwa, oh. Yan po ay pitas ko sa bundok, pati okra. Lahat. Okay. Yan. Ito, yan. Yan.
May luto na to. Paminta. Ayan. Okay, guys. Paminta pa ulit. Ayan. Bitsin. Ayan. Tapos takpan na. Ayan. Takpan na po. Pang, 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 pang. Oh. <laughs> Ayan. Ayot, ayot. Ayot na po, ayot na. Okay, mamaya na ulit. Oh, ang prito namin, luto na. Ayan. Ang ganda ng pagkaprito. Ayan. Nagtira ako isang balot, isang tali na okra. Kasi tumataas ang sugar ni Lolo. Ngayon ilalagay ko yan sa ref mamaya. May isang basong tubig para bukas, habang wala pa akong kinain, iyon ang aking iinumin. Yan. Okay, guys. 10-4 muna, 10-4.